Yes, pauwi na tayo. Dito ka ako ngayon sa Bacolod actually, bumili nga sa ng yeah, kasi nakaraan ano pa lang yon, nag canvas pala ako noon. So ngayon nakabili na talaga tayo kasi ngayon lang pa kasi ako kahapon ako nakapag receive ng pera. So tayo nagkapera pala. So ngayon is ito na para makabit na. So update ko na lang po kayo. Maraming salamat po. Okay? Biyahe ako at least siguro babiyahe ako is mga 30 minutes siguro ang biyahe ko nito. No? Mula Bacolod to Bago. Bacolod City going to Bago City. Thank you. God bless you.
Ang lima. So, suway gid kami na bata. Siya pati siya dako lawas sino sa kapalos ang starter kay natawagan niya ko.
Kilos ki damage so.
Perting damage na? Kuan gitu?
Ang layo na.
Layo-layo tama sa kuan.
Mo tanan sir.
Pila ka na?
4380.
4-3?
4.
Alright, nakabili din tayo. So, yung 4-2 na nakaraan ay naging 4-3 na. 4,200 naging 4,300 na. So, okay lang yan. At least, nakahanap tayo ng pamaraan para mabili at maibalik na yung nakatakbo agad si Isuzu Fuego Pickup. Alright.
Clear na yan.
Release.
Cavite. Kaya na rin release na sa computer ito ba?
Kilos ki damage so.
Perting damage na? Kuan gitu?
Ang layo na.
Layo-layo tama sa kuan.
Mo tanan sir.
Pila ka na?
4380.
4-3?
4380. Wala na release
Pwede na yun.
May lasin lang. 40 lang, barato na na.
That's age. Ganda. Uwi tayo. Dahil ano eh, na mula na.
Check natin yung binili. Alright. So, sa tricycle ang dala ko eh. So, may bagyo ngayon. Sakit. Okay. Eh. Ulan pa. Ang kapal ng ulan. Tambay muna tayo sa Caltex station. Oh, grabe ulan kasi. Pati mano na, malma. Basta na namin. Grabe.
Mo nagligad press man nimo isang customer ko sa Ganita, pila ka.